Isang kakaibang paligsahan. Ito ang kinasangkutan ni Padre Pio nang siya ay baguhan pa lamang sa monasteryo ng Morcone. Naging hamon sa kanya ang sitwasyon. Ngunit kapakipakinabang kaya ito para sa kanya? Nagwagi ba siya? Anong aral ang kanyang natutunan sa kumpetensyang ito? Alamin at panoorin ang episodyo ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, na naghahatid ng iba't ibang yugto sa buhay ng banal at mistikong si Padre Pio, upang lalo pa siyang mapagkilalan ng madlang Pilipino. Halina't subaybayan palagi ang aming channel at matutunan kung ano ang mga ito. At huwag kalimutang mag-subscribe ngayon din at suportahan kami. 15 araw pagkatapos na pumasok si Francesco Forgione sa monasteryo sa Morcone, natanggap niya ang relihiyosong abito o kasuotan ng isang Capuchino at binigyan siya ng bagong pangalan, Fra Pio ng Pietrelcina. Ang pangalang Pio ay bilang parangal kay San Pio I, ang martir na papa noong ikadalawang siglo. Noong araw na hinubad niya ang kanyang ordinaryong damit para isuot ang kayumangging Capuchinong abito, ika-22 ng Enero, 1903, January 22, 1903, naaalala ni Francesco ang mga salita ni San Pablo sa kanyang liham sa mga taga-Efeso. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin ninyo ang inyong dating pagkatao na nasisira dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago ka na ng diwa at pag-iisip, at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Efeso Kapitulo 4, verso 22 hanggang 24. Inalis na niya ang kanyang dating paraan ng pamumuhay at literal na naglalagay ng bagong buhay, isang bagong pagkakakilanlan. Pagkatapos ng isang taon ng nobisyaryo, pinahintulutan si Fra Pio na gumawa ng kanyang pansamantalang panata. Noong ika-22 ng Enero, 1904. Sa edad na 17, lumuhod si Fra Pio sa harap ng imahen ng Our Lady of Grace sa kapilya sa Morcone. Napapaligiran ng kanyang mga kapatid, inialay niya ang kanyang sarili sa Diyos sa tatlong panata ng kahirapan, kalinisang puri at pagsunod.
Ngayong opisyal na siyang Capuchino, sinikap ni Fra Pio na maging banal sa abot ng kanyang makakaya. Isang araw habang nagdarasal sa kapilya sa harap ng estatwa ng Mahal na Birhen, napansin niya ang isa pang praile, si Fra Anastasio, na taimtim na nagdarasal ng rosaryo na habang nakaluhod. Siya kaya si Fra Pio, isip-isip niya. Sinasabi nila na nagdarasal siya ng 12 rosaryo kada araw. At biglang tinamaan ng inspirasyon si Fra Pio. Kung makapagdarasal siya ng 12 sa isang araw, makapagdadasal ako ng 15 sa isang araw, sabi niya sa sarili. Mula sa araw na iyon, inilaan ni Fra Pio ang bawat bakanteng sandali sa pagbibigkas ng banal na rosaryo. Kung wala siya sa hapag kasama ang kanyang mga kapatid o dumadalo sa mga panalangin ng komunidad, makikita siya sa koro na mag-isa. Ang mga butil ng rosaryo ay nakalawit sa kanyang mga daliri habang ang kanyang mga labi ay gumagalaw sa tahimik na pananalangin. Napansin ng ibang mga kapatid ang pambihirang debosyon ni Fra Pio. Sabi nila, nagdarasal siya ng 15 rosaryo sa isang araw. Higit pa yan kay Fra Anastasio. Di nagtagal ay narinig ito ni Fra Anastasio at hindi rin nagtagal, siya rin ay mas madalas na lumilitaw sa koro upang magrosaryo. Si Fra Pio at Fra Anastasio ay nakikipagkumpetensya sa isa't isa, natutuwang sabi ng mga praile. Sa katunayan, ito ay totoo kung si Fra Anastasio ay makikita sa kapilya na nagdarasal ng kanyang rosaryo, si Fra Pio ay susunod. Kung nakita ni Fra Pio si Fra Anastasio na nasa mabatong bukid ng mga dalisdis o slopes sa labas ng Morcone na may mga butil ng rosaryo sa kanyang kamay, siya rin ay agad na magdarasal ng rosaryo. Kahit inis na si Fra Anastasio sa kompetisyon ng batang praile, napigilan siya ng monastikong disiplina upang kumprontahin si Fra Pio tungkol sa kasuklam-suklam na paligsahan. Isang gabi, isang kaguluhan na nagmumula sa isang selda sa tapat ng bulwagan na nagkataong kwarto ni Fra Anastasio ang gumising kay Fra Pio. Pakiramdam niya ay parang gising ang kapwa niya kapatid sa kalagitnaan ng gabi. Palipat-lipat, siya ay patuloy na nagdarasal ng rosaryo. Siyempre hindi ko hahayaang matalo niya ako, sabi ni Fra Pio.
Bumangon si Fra Pio sa kama, kinuha ang kanyang rosaryo at sinimulan ang kanyang mga panalangin. Ngunit ang mga ingay na nagmumula sa kabilang bulwagan ay tila hindi parang ordinaryong tao na gumagalaw sa kanyang silid at nagdarasal. Ang mga tunog ay nagpapatayo sa balahibo sa leeg ni Fra Pio. Tahimik siyang lumipat sa pintuan ng kanyang selda at binuksan ito. Sumilip sa madilim na pasilyo. Isang kaluskos na sinundan ng isang mababang ungol na nagmula sa kadiliman. "Kapatid na Anastasio," bulong ni Pio, "ayos ka lang ba? Hindi ka pa natutulog sa iyong mga pagrorosaryo, hindi ba?" Biglang lumabas mula sa dilim ang dalawang pulang mata na kumikinang na parang mga baga. Napaatras si Fra Pio habang gumagalaw ang mga mata at sinusundan siya. Nagsimulang makilala ni Fra Pio ang anyo ng isang itim na aso, malaki at kahindik-hindik na nakayuko sa pintuan. Bumalik si Fra Pio sa kanyang silid, nagkrus at itinaas ang kanyang rosaryo bilang isang kalasag. Sa nanginginig na boses na katugma ng kanyang nanginginig na mga kamay, nauutal niyang sinabi, "Maria Grazia!" Ang demonyong halimaw ay malamig na tumitig sa kanya saglit na parang hindi napapansin, pagkatapos ay tumalikod at humakbang pababa ng bulwagan. Tumakbo si Fra Pio sa pintuan at pagkatapos ay sa isang bintana na nakabukas sa dulo ng koridor. Dumungaw at sa liwanag ng buwan na bumabalot sa Morcone, pinagmasdan niya ang itim na anyo na tumatalon-talon sa mga batuhan at bubungan bago tuluyang nawala sa kadiliman ng gabi. Kinaumagahan, pumunta si Fra Pio sa bulwagan para tanungin si Fra Anastasio kung may narinig ba siya o nakita na kakaiba noong nakaraang gabi. Ngunit walang laman ng silid. Sinabi ni Fra Pio sa kanyang mga nakatataas ang nangyari at nagtanong tungkol kay Fra Anastasio. Natuklasan niya na si Fra Anastasio ay inilipat sa ibang silid nang hindi niya alam. Walang laman ang silid sa tapat ng pasilyo. Pagkatapos ng nakakabagabag na engkwentro, nanatili si Fra Pio sa harap ng banal na sakramento sa kapilya ng monasteryo. Habang mahigpit na magkahawak ang mga kamay sa pananalangin, ibinaon niya ang kanyang ulo sa mga ito at umiyak.
Masyado akong naging mayabang. Dapat kong pagtuunan ng pansin ang sarili kong mga pagkukulang sa halip na higitan ang ibang tao. Bumukas ang pinto ng kapilya na sinira ang kanyang konsentrasyon. Nakarinig si Fra Pio ng mga yabag na papalapit. At bagamat nakapikit ang kanyang mga mata, naramdaman niya ang presensya ng isang taong nakaluhod sa mga silya sa likuran niya. Narinig ko ang nangyari, ang boses sa kanyang balikat. Si Fra Anastasio iyon. Naging tanga ako, sabi ni Fra Pio nang hindi lumingon. Lahat tayo ay mga hangal sa mata ng ating Panginoon, dagdag pa ni Fra Anastasio. Sa wakas ay iminulat ni Fra Pio ang kanyang mga mata at lumingon. Tumango siya at nagbigay ng maliit na ngiti. Gusto mo bang magdasal ng rosaryo, ta? Tanong ni Fra Anastasio. Gusto ko, kapatid. Ang dalawa ay kinuha ang kanilang rosaryo at nagsimulang magdasal. Ang mga dating magkatunggali ay nagsama na ngayon sa kanilang mga tinig ng pagkakaisa upang purihin at dumulog sa matamis na ina ni Kristo. Sa makatuwid, ang pakikipagpaligsahang ito kay Fra Anastasio ay nagbigay aral kay Fra Pio. Napag-alaman niya na ito ay isang paraan ng pagiging mayabang at mapagmalaki. Marahil ang pagpapakita ng itim na aso ay naging babala para sa kanya. Kaya nang kinakabukasan ng kanyang malaman ito, siya ay nagsisi sa kanyang inasal. Humarap siya sa banal na sakramento upang magpakumbaba at humingi ng patawad sa Panginoong Diyos. At sa bandang huli ay nagsanib puwersa pa ang dalawang praile na magdasal sa harap ng mahal na inang Birhen. At yan po ang ating istorya ngayong araw. Sana'y naibigan po ninyo at sana'y kapulutan din po ninyo ng aral na hindi dapat tayo maging mapagmalaki at maging laging mapagpakumbaba. At kung naibigan po ninyo ang ating istorya, mangyaring huwag po ninyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At huwag din po ninyo kalimutang mag-subscribe. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At kung nais po ninyo kaming suportahan, mangyaring bisitahin ang aming bagong website na hindi po ako sigurado kung ito po ay mananatili, ngunit sa kasalukuyan ng aming address or web domain ay angtinignipadrepio.com. At doon po ninyo makikita kung paano po nyo kami masusuportahan sa pamamagitan ng pagdodonasyon.
Para sa mga detalye, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at mararating po ninyo ang aming bagong website. At doon na po ninyo malalaman kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.